So ito po, pag-usapan po natin ha. Uh, magkano kaya ang kinikita ni Mama Ogie doon po sa mga YouTube videos niya kung saan ay uh, inaatake o pinapangaralan? O baka pinapangaralan lang niya daw eh. Pero syempre sa ibang tao kasi parang inaatake niya eh. Itong si Liza Soberano. Okay? Actually, nag-iisip din ako ba't ako masyadong gigil sa topic na ito eh. Eh, kasi nakikita ko na ganyan, inaatake si Liza. Eh, si Liza naman, di naman sanay makipagbardagulan. O si Mama Ogie, nakakawalong video na sa YouTube na alam mo yon, yung parang hindi niya sinisiraan directly. O, pero, pero yung kumbaga nai-insinuate eh, na ungrateful si Liza. Kumbaga parang ganun yung lumalabas kahit hindi niya direktang sabihin. And alam ko yung galawang ganyan guys sa politika ko eh. 'Di ba? Technique yan <laughs> sa political vlogging. Ganyan ang ginagawa ni Mama Ogie. At, at ano ang resulta? Maraming basher si Liza, maraming basher si Ogie. Kung from the start pa lang, uh, nung, nung, nag, nung may pinost si Liza na, na YouTube video, sinagot na lang ni Ogie sa Facebook, tapos nakipagkita siya kaagad kay Liza. Gumawa sila, nag-vlog sila together. O di tapos yung problema, wala sanang, wala sanang, hindi sana lumaki ng ganyan. Pero kung gagawan mo ng walong YouTube videos na pinagkakakitaan mo pa, 'di ba? Talagang marami talaga ang magagalit kay Liza dahil mabe-brainwash sila ng mga video mo. Ganun talaga yung nangyari. Kaya na, na-bad trip din talaga ako. So, uh, curious kasi yung mga marami, magkano kaya kinita ni Ogie? Okay, so hindi ko mabibigay eksakto, pwede lang tayo mag-estimate. Kasi sa ngayon, uh, sa YouTube, ah, iba yung sa Facebook. Sa YouTube, ang computation na lumalabas, uh, parang seven percent nung views eh. Parang, parang uh, ganun lumalabas. seven uh, percent nung, uh, nung kung ilan yung view. Kunyari, one million views. one million views is around mga seventy thousand. Estimate yon, more or less. Pero mal- malawak yung range nun. Pwedeng as low as fifty thousand, pwedeng as high as one hundred thousand. Uh, nag-iiba-iba kasi. Iba-iba yung kita ni YouTube buwan-buwan. Dito kay Ogie, yung mga videos niya ang haba. So mas maraming commercial yan. So malamang dun siya on the sa higher range nung sa kita. So kinompute ko, kung yung mga videos niya, walo, tapos yung views niya nasa seven hundred thousand, nasa, uh, may isa one million. So iba-iba eh. Pero mataas, mataas yung views lahat. Ang daming nakakapanood ng mga ginagawa niyang video kay Liza na nagmumukhang ungrateful si Liza. Diba? So Um, pag kinompute mo, mga nasa five million, nasa five million na views. Eh, ano yun, medyo conservative na yung ano, conservative na yung five million views kasi malamang more than five million yung views nung walong video niya na about kay Liza eh. O, so sa five million views, um, i-, i- i-times mo ng, uh, seven percent, nasa three hundred fifty thousand. So more or less siguro, ito ay estimate lamang. Kung gusto niya ipakita, di mas maganda. Kung ayaw niyang ipakita, syempre karapatan niya yan. Uh, YouTube niya yan. At also si Mama Ogie, may editor yan. So babayaran mo yung editor siguro two thousand o three thousand per video. Tapos may mga co-host siya. So baka inaabutan din niya yung mga co-host niya. O, pero more or less, three hundred fifty thousand. Siguro between two hundred fifty thousand hanggang mga half million. Posible. Kasi mahahaba yung videos niya eh. Ako yung mga videos ko, mapansin nyo, maiksi lang. Diba? Pero pag mas mahaba yung video, mas malaki kasi mas maraming commercial eh. So nasa ganon. So posibleng nasa mga around three hundred fifty thousand yung kinita ni Mama Ogie. Ang saya, di ba? Parang may mga issue, uh, binabash kayo, binabash. Pero kumikita ka ng ganong kalaking halaga sa loob ng dalawang linggo. Di ba? So, yun lang, yun lang naman. Ako, eh, yan din naman ako, nag-YouTube din naman ako, although maliit yung aking channel, tingnan nyo naman, ang layo naman kumpara kay Mama Ogie. Di ba? Pero, uh, sa akin, kaya ako naiinis eh. Kasi, ma- madaling ayusin sana yung problema eh. Kasi mabait na bata si Liza eh. Buti sana kung ka- ang kaaway ni Ogie ay uh, salbahe. O kaya, sabihin natin, nung magkaaway sila ni Willie, si Willie kaya niya sarili niya. Di ba? Wala, walang problema diyan. Kahit mag-away silang anong gusto nila, walang, walang matatanda na sila. Pero si Liza, alam naman, alam naman ni Mama Ogie din na mabait si Liza. Pero para uh, gawan niya ng ganung kadaming video na maaring, maaring sabihin niya, wala akong sinasabing masama, pero may epekto yun eh. Bakit libo-libo yung bashers ni Liza ngayon? Bakit ang dami nagalit? Dahil kapapanood ng mga video ni Ogie. Pwede ka naman mag-post na lang sa Facebook para hindi na lumaki. Pwede ka namang gumawa ng video, puntahan mo si Liza, gumawa kayo ng video, tapos, ayos, make up. Dahil mababaw lang naman yung pinag-aawayan natin eh. Meron na siyang nasabi na she misspoke dun sa kanyang vlog. Di ba? Na nagmukha siyang ungrateful, na alam naman natin hindi. Di ba sinasabi naman din ni Ogie eh, na si Liza is not ungrateful eh. Di ba? Uh, di ba pinapaalala niya, be grateful, pero hindi niya sinasabi daw na ungrateful si Liza. Pero ganun yung lumabas kasi hindi niya direktang sinasabi eh. So, so tapos makikita mo pa. Ako syempre kasi eh, sa YouTube ako, alam ko yung ganyan eh. Makikita mo pa, kumita na mga around three hundred, three hundred fifty thousand dun sa walong video. Or more, or more. Di ba? Buti sana kung ibibigay sa charity yan o para may pinap-, pinu-, kinapuntahan namang maganda, di ba? Yung pag-aaway nila. O, eh alam ko naman magba-, magbabati yung dalawa. So talagang, talagang ano, talagang kaya na-trigger lang din ako nung mga huling araw. Uh, bago nilabas ni Mama Ogie yung video niya kahapon. Pero after nung video niya kahapon, medyo tingin ko mag-aayos na yan.
Ah, nakita ko naman eh, yung na tinamaan na siya doon sa doon sa paglabas ni Liza kay Boy Abunda. Hindi niya inakalang uh, aatake si <laughs> Liza ng ganun pabalik eh. Oh, eh, so sa akin lang, gusto ko talaga sincerely, Mama Ogie, gusto ko talaga magkaayos kayo. Kaya wish ko, ikaw na mag-text kay Liza, tawagan mo na. Ikaw, si Ogie Diaz ka na eh. Si Ogie Diaz ka na, mataas ka na. Ikaw na ang Boy Abunda dyan sa A B S C B N. Ikaw na ang tumawag kay Liza. Ikaw na ang makipag-ayos. Diba? After nun, kung nakapag-ayos, nag-ayos na kayo, kung makuha ka pa rin niyang uh, sabihan ng di maganda, eh kay Liza na yon, di ba? So, naintindihan ko din naman si Ogie eh. Pero yun lang, talagang nakakainis lang nung nangyayari. Nung nakikita mo yung mga video araw-araw nilalabas. Tapos ang laki ng kita para na, tapos ang epekto si Liza ang ang uh, ang tawag dito, ang nasisira. Ayun. O, sabihin ng iba, Mark, naiinggit ka naman doon sa, eh, talaga naiinggit ako kasi <laughs> ang laki ng kita. <laughs> Ang laki nung, syempre, kaming mga vloggers, di namin aminin, naiinggit kami sa isa't isa. Pag may nakikita kaming malaki, malaki to ngayon, ah. Uy, nakakainggit naman. Normal lang yan sa amin. Normal lang naman yun sa mga ano. Pero eh, ang, ang tama ay tama, ang mali ay mali. Di ba? So, mabait na bata si Liza, hindi dapat kinaganon. So, ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.